Maghuhukay ako dito. Maghuhukay kasi itanim ko ang aking golden coconut. Tumubo na to eh. Lilipat ko siya dun mamaya. Sa loob ng bahay ito eh. Ah, bakuran ko yan. Tanim ko siya dito para pagdating ng panahon meron akong aanihin tsaka may ah, di ba? Open yan. Yung tae ng mga manok, lagay ko dyan para pang pang pataba. Pwede na siguro ito yung kapal. Ang kapal, tawag dun. Yung lalim. Kaya good luck after three years. Gagawin ko daw, palaparin ko pa ito. So, okay. Tapos, ito kasi ilalagay ko ito. Ito magiging ambuno ko. Ano ng manok to eh. Tae ng manok. Ayun. Lupa, maganda yan. Kita ko lang yung aking talong. Okra. Ay, nailalagay ko nito. Tapos lagyan ko ang asin. Mahulog ka dyan, bata. Yes. Ay, asin. Lagyan ko ng asin. Isang dakot lang daw ito eh. Tapos lagyan ko din ng mga dahon na green. Lagay ko na dyan para dagdag fertilizer. Nilagay ko na yung ano dyan eh. Mga ipot ng manok. Tsaka yung pinagtaniman. Nilagyan ko ng mga green. Tsaka takpan ng konti. Uh, may may ilagay ko na yung tanim natin. Ganda to. After three years, may bunga na yan, oh. Tapos yan kayo ang pamilya, oh. Pag maitinanim, may aanihin yan. Natanggal ko na. <laughs> Ang haba na ng ugat.
Diyan ko sa lagay. After three years, sana tumubo, mabuhay ka ng matiwasay. Okay, lagay ko na dyan. Yan, nakatanim na. Good luck! Good luck. Update ko na lang kayo after after one month kung tuloy-tuloy ang paglaki.